Hello, what's up guys? Welcome back to my channel. Pero syempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mga susunod na update natin dito sa MU Dragon Adventure. So let's go. So ayun guys, ngayon update ko kayo sa BP ko guys, no? Kasi may nabasa ako sa comment section sa channel ko na ipon nga lang daw ako ng ipon pero iwan naman yung BP. So siya daw, ang server nila 150 plus ata. Pero ang level niya 90, RB490. Pumalo daw siya ng 50M higit, 52M ata yung pagkakasabi niya. So ito guys, no, ito yung mga free to play sa amin lahat yan. Yan, yung iba nga, ayun, gumastos na nga yung iba ng soul ring. Ito, silipin natin yung BP nitong isa. So ito guys, ayan. Ito, hindi mabasa yung pangalan. Ayan, gap siya sa level no guys, no. Ito yung BP niya, 24 million lang. Akin 32 million yung BP ko, no. So itong kalaban niya na BK, ayan, naglalaban sila, test damage sila. So 40, 26 million, no. So ang taas ng ano nung ano nito, kahit gap siya, ang taas ng BP niya. Ito nag-recharge to si King. Ayun yung nag-recharge sa amin, no. Yan, papakita ko yung BP niya guys, level 65. Ayan guys, 39 million. So, ang pagkakasabi kasi dun sa nabasa ko sa comment section, umabot to ng 52 million yung ano niya, free to play lang siya, level 90. Na wala siyang ginagastos, no. Parang hindi ko alam kung gaano katagal yung server nila na yun, umabot na ng gano'n na level 90 siya. Tapos umabot na ng ganun kataas yung BP niya. <clears throat> Ano, mas dito kayo guys, dito sa mga free to play guys. Kung mapapakita ko sa inyo yung leaderboard. Rank 17 ako. Yan, naunahan ko na yung mga ibang matataas sa akin. Ayan si Luffy. Naunahan ko na siya. Ito, yung mga dating una yan. Yan, ito. So, dati pang 20, pang 22 lang ako dati, no. 28 million yung ano ko. Ito 20 million. So mga dito ako pumapalo sa 20, 22, 23 yung ano ko dati. Ranking ko. Ngayon pumalo na ako ng 17. Sumabay na ako halos lahat sa mga nag-upgrade din. So ano ba nga ba kagandahan ng paghahanda sa event? Siyempre pag maghahanda ka sa event, maraming benefits na makukuha pag pinaghandaan mo. Hindi ka tulad nung upgrade ka ng upgrade. Kasi pag nag-upgrade ka agad guys, yun naman, pwede mo naman gawin yun anytime. Pwede ka mag-upgrade kung sakaling gusto mo na mag-upgrade, pwede mong gawin. Yung event, minsan lang yan guys. Yung benefits na makukuha mo dyan, hindi mo na ulit makukuha kung Ano lang guys, kung konti lang yung ano mo, no, kung naipon mong diamond do sa event na yun. Katulad ko guys, ang laking tulong nung ano, dalawang Jewel of Luck na nakuha ko. Pero kung bibilin mo guys yung Jewel of Luck guys, yan natin dito. Ano, nasa 29, 20, $30 yung Jewel of Luck guys. <clears throat> Pero syempre ako, nakuha ko ng free lang yung dalawa guys dito. Yan. Dito ko siya nakuha dahil nag-draw nga ako, diba guys, kinuha ko yung fourth wing. So syempre yung fourth wing pa, dagdag sa stats din, no? <clears throat> Ayun guys, ninaano tayo ni King. Ayan, test natin. Pero syempre lugi tayo dyan guys, 39 yung ano niya, no? <clears throat> Saka BK pa, malakas talaga BK pag BBP. So ayun, nag-alisan na sila, naglalag. So <clears throat> yun lang guys, para sa akin naman, dito sa server ko, balance lang yung ano ko, hindi naman malakas, hindi rin mahina yung BP ko. Kahit na sabihin na nag-ipon ako, yan, 400 billion, 400K na lang yung tira sa <clears throat> ano ko dahil balak ko ulit mag-ipon para sa next event na darating sa RB5, yung Fairyland event. Balak ko ulit mag-ipon na kailangan 1.3M na yung maipon ko para at least makakuha ako ng ano, no? <clears throat> Makuha natin yung Fifth Wing o yung Rainbow Stallion, kung ano yung alin sa dalawa, pag-isipan natin kung ano mas maganda, no? So ayan guys. <clears throat> So yun lang guys. Sa dito guys, sa ano namin, pansin natin yung mga ano, yung mga nagta-top up. Ito yung mga talagang bumili ng Lion na Amon. Ay, meron sila nun eh. Ayan, 59 million lang guys. Ngayon, siya, ang recharge niya lang daw, wala siyang ni-recharge. Yung ito lang din yung soul ring katulad sa akin. Umabot daw siya ng ano, sa comment section to ginawan ko lang ng video kasi parang di ako naniniwala doon sa 52 million na walang ano, walang top up. <clears throat> Oh, ito nga, ito nagtap. Tignan mo yung gear niya na guys. Kung mapapansin niyo, ayan. Elemental niya nasa ano na, ang taas na ng elemental, halos wala, hindi pumalo sa kalahati. So taas ano, yung sa gear niya, ayan yung stats niya. <coughs> Ewan ko lang guys, kasi ang tagal na ng server niya na yun, siguro nauna yung server niya siguro sa ganung server, tapos level 90, parang gap na rin siya sa level, yung level 90 daw siya, tapos ang ano niya, ang BP niya 52 million ata, 53. Ayun yung nakita ko sa comment section guys eh. So ayun lang guys, ito si, tignan natin to si T-Max, shoutout sa'yo idol, yan, L 158.
Yan, si Dos. Ito yung nangaaway sa akin eh. Yan, shoutout sa'yo, Idol Dos. 54 nga lang siya. Ito nga oh. Talagang sobrang gumagastos tong mga to. Pero 54 million lang yung BP niya guys. So ito yung mga spender sa amin guys. Pinapakita ko lang guys ah. So ito si Jack, si Idol Jack, yung sinoutout ko nakaraan. Yan, 51 million. So ibig sabihin, kayang-kaya niyang umabot ng ganong BP, yung ganong BP niya na ano, na 52 million na wala siyang ginagastos, no? So siyempre marami-raming upgrade yun. So kailangan mag-upgrade ka ng mga accessories mo, no? Saka elemental. Kailangan ma-upgrade mo rin tong mga to, no? Yung transformation ring. Kasi sila mga nag-upgrade ng transformation ring, alam naman natin sobrang mahal ang pag-upgrade niyan, lalo na kung bibili natin dito. Kaya ito kailangan sa transformation ring, no? So ako di pa nga ako umabot ng 10K, no? Itong ano ko, yung coin ko dito sa ano, sa Glory. So yun lang guys. Para sa akin naman hindi pa naman iwan yung ano ko. Sa umpisa lang talaga guys, naiwan na nung RB3 to RB4, medyo iwan ako. Medyo naiwan tong character ko kasi nga nagtitipid ako sa diamond nun. Pero ngayon namang ano, nakapag-upgrade ako. So, medyo nakahabol naman tayo guys. So yan. Ayun yung mga kaguild natin dito. Ano ito? Ito yung mga free to play na to. Ayan, ito free to play 33 million. So ayan talaga yung mga ina-upgrade. Lucifer 35. Ayan mga free to play. Siguro ganyan lang mga yung balance na free to play siguro dito umaabot lang siguro ng ano. Ayan, 37. Hindi ko lang alam kung nag-ups na ganito. Alam ko may soul ring din ito eh. Alam ko gumastos na rin tong si ano eh. Hindi ko lang din alam. <clears throat> So ayan 38. Ayan. Itong yung mga malalakas sa amin na ano. Free to play ito si Sanji. Ayan, 30. Ito, ano na, ito may ano to eh. 39 million lang yung BP niya, no. Meron bumili din to ng ano, ng <clears throat> Lion na mount, no. Saka meron tong Lion na mount, saka meron ding ano to, yung talagang soul ring niya talagang umabot na sa ano, malaki na yung soul ring niya. May kulay itim violet na, no. Ang talagang maganda tignan, pang maaangas talaga na ano. So siyempre tayo, ito lang yung soul ring natin, pang ano lang, pang 450 lang, diba? Pero siyempre dito sa server namin, ako pa lang yung naka fourth wing, no? Hindi nila kinuha. Ewan ko lang sa last day, bukas baka yung mga nag-ano sa amin, yung mga nagta-top up, lalo na tong si Everage, yung ito hindi to Pinoy eh, parang Indo ata to eh. Baka kunin niya na yung fourth wing bukas, no? Hindi niya pa kinukuha ngayon. <coughs> So ayun.
So hanggang dito lang guys yung video natin. I-update ko lang kayo sa BP kung talagang worth it nga ba na paghandaan. Para sa akin worth it talaga na paghandaan, no? Kasi yung mga benefits nga na makukuha, may chance kayo makuha, lalo na yung Jewel of Luck, di ba? So yung pang-upgrade naman sa mga to, ito ang katulad niya, nag-upgrade naman ako paunti-unti. Siyempre pwede mo naman gawin yan kahit anong araw mo o oras mo pwedeng i-upgrade. Ano yan, ito mo, diba? Pati yung mga ring na yan, pwede mo naman muna iiwan muna yan, sa upgrade mo na lang pag naisipan mo nang i-upgrade, diba? Pero siyempre pag may event, hindi kailangan talagang paghandaan, lalo na yung mga elemental na bibili. Ito katulad nito, binibili naman natin tong elemental eh. So na yun? Ayan. So ayan, katulad niyan, ito yung sa elemental, fourth day meron din yan. Binili ko rin, ayan, yung sa elemental pa. Ayan, kaya yung elemental natin, bali, pakita ko na rin yung elemental ko. Kaya tinanggal ko na to, no? Kinuha ko na tong isa. Ayan, kompleto na siya. Basta pag, bali ang kukunin naman natin ulit ito, kompletuhin natin yung, ito pa lang ang meron ako. Kailangan pa natin ng apat na ganito, no? Saka dalawang fire. Apat na lightning. Ayan, dalawang fire, 30, 30, 60, saka apat na lightning, no? Ayan, yan ang kailangan natin buksan. So, sa next event, syempre, lagi natin bibili na yan. Saka syempre, nabibili din dito yan sa mall. Kailangan meron kayong 17 na dito, ayan. Ayan, pwede yung bilhin yan dyan. So, yun lang guys, maingay may aso. Hanggang dito lang video natin. Thanks for watching and goodbye.